So guys, good morning.
Sto facendo marshmallow.
Ah, va bene, dai. So, andito kami ngayon sa, papunta kami. Papunta kami ngayon sa park dahil yung mga anak ko nabuburyong. So, lalabas ko sila. Then, mayang hapon na siya uh, gagawa ng homework niya. No, gagawa yung mga activities niya.
Ma, perché non
Non lo so, anak. Kasi tinatanong ni Camila bakit daw open yung school nila. Eh, sì, caduta. Eh, aspetta. Eh. Yan, dove vai, Liana? Eh, andiamo qua. Bye. Bye. So, yan. Dumaan kami muna sa school ni Camila kasi tinatanong niya bakit daw open. Liana! Yung mga anak ko nagtatakbuhan na. Okay, so malapit na tayo dito sa uh, park. Pero dadaan muna kami sa farmacia. Sa pharmacy kasi meron lang kaming bibilhin. Ah, buti hindi, ma hindi mainit yung panahon niya. Ta saktong-sakto lang yung ano niya. Hindi ma hindi mainit, hindi malamig. Tama lang. So yan, pasok muna tayo dito.
No, qua.
Di ko, di ko lang. Pasok muna tayo dito sa farmacia para bibili ng ano.
Buongiorno.
Allora, per sicurezza, se viene vengo dopo le quattro e mezzo, così c'è tutto
Okay.
Sì, sì, va bene, va bene, la ringrazio, arrivederci.
Okay.
Grazie, buona giornata.
Grazie. Cosa c'è, bimbi?
Niente.
Questa ricevuta è di qua. Bimbi. Ok. Dai, andiamo, andiamo. So, yan, lalabas na tayo dito. Di qua yan, deve uscire qua. Di qua, di qua. Adesso andiamo in parco, dai.
Sei.
Di qua, andiamo con parco gli altri.
No, qua. Del cane. Ma non mi importa del cane a me.
Eh. Vedi? Ito.
Non perché pedale.
Sì. Minsan, minsan hindi ko naintindihan yung mga <laughs> sinasabi niya. Minsan tinatanong ko kay Camila kung ano yung...
Ma ti ricordi che è qua carnevale?
Sì, sì, sì. Tama na. So, ayan, malapit na tayo dito sa parko. Okay. Oh, e buio. Hola.
Ciao!
So, ayan. Malapit na tayo dito sa parko. Para man maiba yung ano nila.
Ma, ma, cos'è questa puzza?
Ambiente nila. Oh! Magari questo odore di albero.
E cosa c'è dentro?
No, questo qua è jasmine, amore.
Cosa vuol dire?
Quello lì, fiori. I fiori jasmine.
Allora sembrano vaniglie.
Sì. Eh, è quello. Che profuma. Ang bango yung ano, dito yung halaman. Ah, sì?
È entrato nel naso, eh?
Eh, eh Tuliana.
Come sono?
Yeah.
<laughs> Mi piace.
È profumo.
Eh?
È profumo.
È profumo. <laughs> Ayan. Eh. Piano!
Non c'è nessuno.
Eh. È meglio, no? Ayan, <laughs> iniwanan na ako kasi dito na kami sa parko. Walang katao-tao. Kasi karamihan yung iba, nag-campus S T V yung iba. Ako, ako na lang. <laughs> Ako na lang, ako na lang nag-ano yung mga anak ko, hindi ko na sila pinasok sa mga, ano. <clears throat> Yan. Tsaka konting tao, mas maganda yung konting tao siya para makapaglaro. Wala silang kaagaw. Dimi! Kami! Vai ka di Liana ni! Vai! Non fa niente, dai, vai, vai, sali Liana! Dai, su! <laughs> Natakot sila sa langgam. <laughs> Hindi sila naglaro doon sa ano, siso. Kasi nakakita <laughs> sila ng langgam. Takot sila sa langgam. <laughs> Tayo, nung mga bata kami, inaano lang namin yung langgam. <laughs> Pinipisit. <laughs> Pinipisit. Ano ba yan? Niskat siya ba? Pinipisit. <laughs> Ilocano. Arrivo! Vai! Poi. <laughs> Uh, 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 uh.
No, non scendere, non scendere. Fatto io. Facile con, con una persona.
Sì.
Un altro. Ah! Mi porti? Ehi, ehi.
Eh, dai, su. Dai, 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 dai. Oh! Ciao, Vivi. Ciao, Vivi.
Ciao.
Eh. Adesso dai. Su. Ayan.
Insieme, ok?
Ah, ok. At least makapag-enjoy naman sila dito sa labas.
No!
Hindi para dito sa bahay lang.
No, insieme, insieme.
Sa. <laughs> Va bene così. Va bene, lascia, lascia andare.
No.
Mm, mm. Ok. Boom. Dai. Ok. May kasama na sila. Bye, che portate nila, dai. Su. Ayan. Nagsidatingan na yung iba. Okay. Upo muna ako habang sila <laughs> naglalaro.
Day! So, ayan, nagsisidatingan na yung mga ibang bata. Kaya, oh my. Kaya inaga namin pumupunta dito kasi nga pag maraming tao dito, hindi nila, hindi sila makapaglaro yung gusto nila kasi makipag-agawan sila. Kaya yun. Sa, kaya inagahan na lang namin. Mag-stay lang kami dito ng isang oras. <laughs> Mag-stay lang kami dito ng isang oras, then uwi na. Kasi alas diyes kami lumabas dito sa bahay. Ay! Bye! Ala, si Liana. Tsaka maganda dito, dito kasi nga, uh, lilim siya ng puno, hindi masyadong mainit. Kaya, kita naman, oh, preskong-presko yung hangin niya. So, doon marami nagbabasketball. Ayan. Then sa kabila, meron din namang pangbata doon. Ayan. Hintayin ko na lang sila na magsawa sila. <laughs> Ciao! Si Liana, <laughs> nagutom na yan. <laughs> Stanno facendo merenda. Nagmimerienda na sila ng... Cosa, me, cosa fate merenda, Liana? Hmm. Uh, may tawag dito sa atin is yung pretzel ba? Hindi ko na matanda. Ayan. Pero yung pangalan niya is Mikado. Mikado? Ayan. Nagutom na siya kahit kakatapos lang niyang nag-almusal. <laughs> Ayan. Allora kami. Camila. Merienda na sila tapos maglalaro dang. Ah, mag konting ano pa sila. Then, agad dito. Uuwi na kami. Yan eh. Alright. Medyo inaantok pa ako. <laughs> Nala, late kami nagising. Allora, finito?
Cosa? No!
È finito, Liana? Non ancora? Hmm.
Ah!
Ang ganda ng panahon niya, hindi masyadong mainit. So, saktong-sakto lang. Tapos pag uwi ka, pag uwi kami, hindi masyadong mainit. Ayan! Na?
Al latte.
Ah sì, c'è latte dentro. È buono. Dai, butta nella spazzatura, bibing.
Wee.
Vieni tu bene, Bibing. Ti piace? Ok. Uh, vai.
Basta, basta!
Eh, non si può.
Perché? Perché ti piace la bambina.
Eh, brava Liana, bravissima amore.
Non è la pasta. Ehi! Piano.
So, si Liana nag- nag-invite na siyang umuwi. Gusto na niyang umuwi. Kaso nga lang si Camila, non si paano ko si Camila ayaw pa niya. Gusto pa niyang maglaro. Pero alas onse na. Alas onse media na. So, kanina pa kami dito alas diyes. Kaganda lang, malapit lang dito sa bahay. So, si Liana lang talagang <laughs> ano, uh, pag, pag ayaw na niyang T V, ayaw na niya. Pag ayaw na niya dito sa park, ayaw. Gusto na niyang umuwi. Ganun. Magkaiba sila si Camila. Si Camila gusto niya tutok lang sa T V. Kaya minsan na ano ko siya, kahit dito sa park, gusto niya dito lang. Ayaw pa niyang umuwi. Pero magkaiba sila ni Liana. Pag sawa na si Liana, gusto niya umuwi. Pag sawa na si Liana sa T V, maglalaro na siya. So, ayan. <clears throat> Hintay ko na lang sila hanggang sa magsawa sila. So, then, bukas, di ko alam kung saan kami pupunta. Ibe, o magari mag... Dadalhin ko sila sa bus. Magbabas kami bukas para mamasyal kami siguro sa sentro. Para hindi sila maburing sa ganitong bakasyon nila. So, then sa hapon mag-homework si, si Camila. Then si Liana mag... Tawag dito, si Liana magsusulat na lang siya. Marunong siya magsulat ng mga letters. So, tinuturuan ko na siyang magbasa para pagpapasok na siya ng elementary, marunong na siyang magbasa. So, yan. Then, so guys, see you again sa next vlog ko. <laughs> Hintayin ko lang na magsawa yung anak ko, then uwi na ako. So, ayan. Thank you again guys for watching my vlog. See you again. Bukas magbabas kami, kaya wait niyo yung next vlog ko na magbabas kami yung mga bata. Thank you!